Yumaman lahat ng aking mga anak.
Oh, wish mo, sabihin mo. Ah, may wish daw si tatay.
Ang wish ko, yumaman lahat ng aking mga apo at mga anak.
Ay, mga anak naman daw mag-wish kay tatay. Dito, boy! Ano daw wish mo kay tatay? Ano daw po ang wish mo kay tatay dito, boy? Ay, makinig ka. Ay!
Sunod-sunod tayo. Sunod-sunod. Mga apo, mga... Diche, Diche! Diche! Lumabas na dito! Mga toy! Diche! Okay. Tay, happy eighty-third birthday. May you have many, many more birthdays to come.
Walang Inglisan.
You, wala hindi marami sana ng para na dumating sa iyong buhay. Yung babae, iwasan mo na, iwasan mo na rin. Iniwasan natin ang sigarilyo, pagkain na lang, okay yan. Yung babae, ano?
Dagdagan pa yan.
Dagdagan niya. Sabi ni Utol, dagdagan niya, pampahaba ng buhay yan. It means you feel yan.
Oh. Sa- sabihin mo, ito na yung pagkakataon para ilabas pa yung mga ibang kapatid pa.
Yes. Ay, wala na, tol!
Wala na ba?
Wala na! Ano na? Nakayuko na!
Si Isay na ba talaga yung pinakahuli? O si Isay na yung pinakahuli? Wala nang iba.
Now, Sir, pag si tatay tumanda ng ganong katagal, hindi naman kayo maghuhugas ng puwet niyan. Ako maghuhugas ng Ito nakatira yan eh.
Ayun. Kaya,
Hindi. Bayaw, kailangan lang ito Robas. Kung walang pagwa sa ito Robas. Isupply mo ito ng Robas. O bahala niya. <laughs> Ay, D J! Kasama, sila na sunod? Ha? Ate Jo, where are you? Ano si D J? D J, ito. D J, come here. Birthday wish, birthday wish.
the living legend.
The living legend. Para, para tayong ano eh. Kapare sa sila, pero mo, ang tatay Katoliko. Sila D J, ay si Charone Seventh-day Adventist. Kayo ano? Ah, Katoliko, si Chucarden, Jehovah Witness.
Ah.
Si Charone, iba-iba eh, no?
Oh, wala na usapan na reliyon. Huwag sa magkakapatid. Mike yun, Mike.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Opo.
Ah, magandang hapon po ulit sa inyong lahat.
Opo.
Ako po ang uh, kapatid ng may birthday.
Ay, kayo pala. Nice to meet you po.
Ah, uh, pamangkin ko po si, si Momoy.
Ay, ka, pamangkin niyo pala ako.
Ang pinakapogi.
Ay, totoo yan.
Pamangkin ko po si Teodorico Patrick Yung Rimorin.
Bakit yan, ano?
Kami po ay mga Rimorin, kanya kami magaganda.
Ayan. <laughs>
Gusto ko po sana lumapit, ngunit ako'y nahihiya kasi ako namamalay. Kaya po kayo na ang bahalang magpaumanhin.
Ano ang wish mo sa kanya, Diche?
Eh,
Ayan.
humaba pa ang kanyang buhay at siya'y maging malakas. Nang makita pa niya yung mga susunod pa niyang mga apo. At yung kanyang mga anak na magagandang babae, mga poging lalaki, ganun din sa mga apo. Okay ba?
Opo. Oh, yan yung mga apo.
Ah, huwag po kayong mag-alaala kung malapit na ako tumama sa lotto. Ako, pag po ako tumama sa lotto, invited ko kayong lahat. Gaganap tayo ng isang ganito rin kasaya. Okay ba, Mang Momoy?
Opo!
Sige po. Uuwi na po ako at napapagod ang uwi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po eh, pagpalain tayong pare-pareho ng Diyos na may kapal.
Sige po, Diche.
Okay po ba sa inyo?
Opo, opo.
Malabo po yung aking mata eh. Nakikita ko kayo, pero hindi ko na yung mga mukha niyo, hindi ko tanda. Kaya kung sakali po, at ang inyong makita naglalakad, sumusulat, eh, kayo na lang ang babati sa akin.
Opo. Si Ate Jo pa. Si Ate Chit pa.
Ngayon po naman ay ibibigay ko ang mic- microphone kay Jojie sa aking magandang pamangkin.
Si Ate Chit. Bata pa ako.
Happy birthday tayo. Sana, sana, sana abutin ko yung edad mo. Yun lang ang hindi ko nagawa, yung magparami ng anak. Ah, tayo, ito yung ulit. Yun lang, wish mo lang sana huwag kang magkasakit para yung uh, budget mo hindi na lang pupunta sa gamot. Malay mo makahanap ka pa ulit ng panghuli. Ah, happy, happy, happy.
Teresa eh. So, ikaw ang bunso.
Si ano, Dalisay.
Kasi Isay, asa si Isay?
Yung buong pamilya ko bumabati sa maligayang maligayang araw. Sana humaba makasama na matagal. At saka kahit medyo malayo naman sa'yo, ayan lang, at yung ibang nakakilala sa kanila. Huwag mo kakalimutan, sa'yo kami nanggaling, ikaw ang gumawa sa amin. Mahal na mahal namin.
Yes! Dalisay. Marami kang kasalanan. Pa pakilala, pakilala mo muna yung ano mo.
I love you, Tatay. I love life po.
Sabihin mo muna ba? Oh, sige, tay.
Ako hindi na mag-asawa. Pag nag-asawa pa ako, kaya lang ako sumama. Ang dami ko akong babae.
Oo nga po.
Kaya, period na ako.
At saka yung mabubyo ng lola dyan eh, wala na yun, hindi na pwede yun. Panat na yun, panat.
Tayo mag-Facebook ka na lang.
Makuha mo pa kaya ako'y handa at yakapin. Sa pagtanda natin. Ako ba kaya ibigin mo?
Pagdat